Hello, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago dito sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Block ka pa rin ba sa partner mo hanggang ngayon? At gusto mo ba na makausap siya at magkaayos kayong dalawa? At dahil ayaw mo na tuluyang magkahiwalay at masira ang relasyon o samahan ninyo sa isa't isa? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na na wala na talaga kayong kontak sa isa't isa. At gawin ito nang sa ganun siya ay magmamadaling tatawag o kukontak sa iyo sa kahit na anumang paraan para lang makausap ka niya. Gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ito sa palad mo, pangalan at apelyido ng target, at sa ibaba ay isulat mo, call and text me now. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ilapit ang palad mo sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Ikaw ay magmamadaling tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng kahit tatlong beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Sabihin mo kung anong gusto mong sabihin sa kanya o kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong relasyon na dalawa ng partner mo. Ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Gawin ito hanggang kailan mo gusto o sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless us all.